Alam kong mahirap. Ang bawat kalsada ay tila may marka ng kanyang pangalan, bawat pulang ilaw ay isang paalala ng sakit, at bawat bagong ruta ay isang pagsubok sa paglimot. Ang mundo ay hindi agad nagbabago kahit pa pinili ka niyang iwan, kahit pa siya ay tila nakausad na ng walang lingon. Pero hindi mo kailangang manatiling bihag ng nakaraan. Hindi ka isang sasakyang walang direksyon. Hindi ka isang pasahero ng sariling sakit. Sa bawat araw na lumilipas, ikaw ang may hawak ng manibela. Sa bawat pagpili mong lumiko, isang hakbang yon palayo sa pait at papalapit sa sarili mong kalayaan. Oo, mahal mo pa siya. At siguro matagal pa bago tuluyang maglaho ang kirot. Pero balang araw, makakahanap ka ng kalsadang hindi na niya tinahak, isang lugar na wala ang kanyang anino. At doon, sa wakas, mararamdaman mong kaya mo nang magpatuloy. Hindi dahil napilitan ka, kundi dahil pinili mong palayain ang sarili mo. Dahil sa dulo ng bawat biyahe, hindi siya ang hantungan mo. Ikaw ang patutunguhan mo.